Okay mga kaibigan, nasa natin report dito sa lalawigan ho ng Pangasinan o sa Region 1. Yung daw ho nga illegal gambling, ha? Hindi lang daw ho pamilya, pampubliko pa. Ibig sabihin, si Governor Espino tumatanggap sa gambling. Naturalmente, dahil Director General ho yung mama eh. Lumalabas nga ho sa Pangasinan, hindi daw si Governor ho ang pinakikinggan. Sino raw ho Target On Air? Si Vice Mayor Malinao, mantagin mo protector ng gambling. Di ba, Vice Mayor Malinao? Report pa ni Vernon Galletes dyan sa lalawigan ho ng Pangasinan.
Paging DILG Secretary Mar Roxas at PNP Chief Police Director General Alan Purisima, illegal na drop ball at jueteng sa Region 1 pampubliko na. Mabuti pa ang aso may pangil kaysa ilang opisyalis ng pulisya at DILG na ngiting aso lang ang sa paglutas ng simpleng isyo ng sugalang drop ball at jueteng sa Region 1. Pakinggan natin ang mismong boses ni OIC Regional Director Police Senior Superintendent Moro Virgilio Lazo tungkol sa strict order niya sa illegal gambling.
The first of my directive, one of my first directives was to direct all my chiefs of police to go all out against all forms of illegal gambling, and that includes jueteng.
Ang masakit nito ay hindi ginagalang ng mga provincial directors at mga ibang mga hepe sa kanyang direktiba dahil lantad na lantad na sa publiko ang mga drop ball sa La Union mismo sa highway tabi ng police substation ng Santo Tomas, at nung umupo si Pangasinan Provincial Director Colonel Raymond Sterling Blanco ay lalong lumala ang jueteng at drop ball dito sa lalawigan ng Pangasinan, lalo na sa Binmaley na tapos na ang pesta noong Pebrero, pero meron pa ring drop ball sa harapan mismo ng police station. Dahil sa pag-ikot-ikot natin ay parang naiipit ang mga lower echelon ng pulisya sa isyong ito dahil hindi nila makontrol ang illegal gambling. Kaya manawagan na lang muna tayo kina DILG Secretary Mar Roxas at PNP Chief Police Director General Alan Purisima kung nakikinig man sila ngayon na tingnan o i-monitor ang nangyayari sa Region 1 na illegal gambling. Ang tanong natin sa kanilang dalawa ay ito: kasama ba kayo sa negosyong ito, mga sirs? At dito rin nakasalalay ang matuwid na daan ni Pangulong Noynoy. Habang may jueteng, may korupsyon. Ako si Target Patrol, Vernon Galletes ng The Ilocano Observer para sa Target On Air, Pangasinan, DWAD.